Pupunta ulit kami sa Bulod. At ayan, papagasolina muna si Tatay Henry ng kanyang motor.
A few moments later.
Ayan mga kalumlum, at bibili rin siguro si Tatay Henry ng gulay dito sa tindahan, malapit dito sa elementary school ng Malibong. Tapat lang nitong tindahan na ito, maliit na tindahan, itong elementary school dito sa kabilang side ng kalsada.
Half hour later.
At kami nga ay nandito na ulit sa bundok mga kalumlum. Nandito ulit kami sa bulod. Sakto, magandang panahon. At kami ay maglilinis ulit dito sa bulod mga kalumlum. Ayan, kasama ko ulit siyempre si Prince Hector Guapo. Ayan, at naubos na mga kalumlum, oh, yung gabundok ng mga graba at mga buhangin.
Oh, okay.
Naubos na. At siguro ay sa ilang araw na hindi kami nagpunta rito, naikarga na ng gusto ng mga tractor na yan dyan sa truck. Mga ilang tumpok dito ng mga tuyong dahon, damo, ay sinigaan nito ni Tatay Henry. At grabe mga kalumlum, sa loob lang ng 1 month na kami ay huling naglinis dito. Tignan nyo, may nakatubo na naman ulit ng mga damong ligaw.
Oh my God.
At ang tataas na ulit, oh. Ayan sa paa ko, oh. Gahita na naman, este gabinte. Ang dami na naman ulit. Mga lilinisin.
31.
Magpupunta kami mga kalumlum sa isang boundary corner. At kami ay magtutulos ulit. Dito kami dumaan sa isang side nitong bundok. Dahil dito yata mas malapit mapuntahan yung boundary corner. Dito kami mga kalumlum at pinuntahan namin yung isang corner din ng mohon, ng boundary corner. At ayan, yung mga dinaanan namin para kami nag-explore dito sa bulod. <laughs> At ito na, nakita na, napuntahan na agad. Ayan.
Ayan, nag-uumpisa ng talian ni Tatay Henry yung tinulos na kahoy dito sa may boundary corner.
Ang gilid mo dyan.
At ito ay straight
Yan. Yan ang ito.
na dadalhin doon sa kabilang side.
Yan.
Ayan, at hawak-hawak na ni Mr. Hector Guapo yung dulo ng tali. Papunta roon sa kabilang side. At kailangan ito, ang taling ito ay straight line. Oo, mahaba talaga.
Lubid.
Okay din lubid, ang haba. Kung sa saranggola yan, nasa ere na yan, kanina pa. <laughs> Sige.
Mapatpat tayo ng saranggola.
Iikid mo pa, sige pa to, at malayo, hanggang dito talaga yan.
Hanggang sa dulo pa.
Oo, dahil straight yun eh. Ayan, diretso, diretso lang. Abante, abante pa. Sige, abante pa, Prince Hector Guapo, abante pa.
Diretso.
Ayan.
Pasok ba?
Diretso, diretso na.
Diretso raw.
Hanggang sa manyog.
Dito tayo.
Nasaan yung saranggola mo?
Wala.
Yun ang saranggola niya, o tao.
Dito tayo, dito. Dito.
Nahulog pa. <laughs>
Ang paliko eh.
Ginagawa mo.
Ah. Ito yung palatandaan, oh.
Paano masabi?
PS.
Ayan mga kalumlum, ito ang straight line. Itong tali. Mula doon sa dulo ng boundary corner hanggang dito malapit sa kinatatayuan ko. Ito, itong muhon. Ayan mga kalumlum. May public, ay may PS, public survey na nakalagay. So ito mga kalumlum yung pinaka straight line. From boundary corner to boundary corner nitong lupa. Ayun na si Tatay Henry. Malapit na siya dun sa may itaas kung saan nandun yung isang boundary corner o mohon.
Straight line. Dapat talaga ito ay straight line. Ayan siya sa itaas. Kung saan nandun at nakapwesto yung mohon o boundary corner.
A few moments later.
Ayan at inalis na ni Tatay Henry yung pagkakatali dun sa dulo ng boundary corner, mga kalumlum. Ayun si Prince <laughs> mga kalumlum. Natatawa tuloy ako. <laughs> Ayun si Prince Director Gwapo. Nakatayo lang siya ron kasi siya yung naging taga. <laughs> Nahiya, umupo. Siya yung naging taga-hawak ng tulos dun sa dulo sa may boundary corner. <laughs>
1 hour later.
2 hours later.
Katatapos lang namin kumain. At hindi ko na naisama sa video, pero tignan nyo to. Meron ng update para dito sa bahay kubo. Ang dami nito mga kalumlum, anahaw. Inipon na ito para ilalagay dito sa pinakagitna nitong bahay kubo, yung pinakabutas na yan, no? Ayan, para kumpleto na.
Para pag umulan, wala nang tumutulo dito sa gitna. Hindi na umulan sa gitna.
Ayan, tama, tama yan. Tama yung sinabi ni Prince Thor Hector Guapo.
Para malagyan na niya dito. Sa gitna.
Lamig ang hangin dito sa itaas ng bundok. Ayan, at giniginaw-ginaw pa si Prince Thor Hector Guapo. Oh. Ang daming mga manok dito mga kalumlum.
3 hours later.
So ayan po. Binigyan ulit si Papa ng papaya. Ha? Oh. Ano yan? Binigay ni ulit ni Jennifer. Papaya.
Ayan mga kalumlum. Sa susunod na makita ko ang bahay kubo na ito, maganda na ito. Dito sa Bulod. Pababa na kami dito sa Bulod. Suot ko na yung helmet ko kasi doon na kami aabangan ni Tatay Henry sa may baba. Sa babaan itong Bulod.
<laughs> No, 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 no. <laughs>